Ang piso nyo, eto na po ang katumbas. One bundle per student. Salamat sa mga nag-accept ng ating Piso GCash Challenge para sa lapis at papel. So eto na ang kinalabasan, mga idol. Yo, what's up? Good day sa inyong lahat, mga idol. So for today's video guys, ito na nga ang inyong pinakahihintay. So salamat sa mga nag-accept ng ating Piso GCash Challenge para sa lapis at papel. So ito na ang kinalabasan, mga idol. Ayan oh. Oh, di ba? So ayan ang kinalabasan ng ating Piso GCash Challenge. So unang-una mga idol, maraming maraming salamat po sa lahat ng sumuporta. Malaking tulong po para sa mga batang walang kakayahan makabili ng kanilang mga sariling gamit pampaaralan. So ito na mga idol. Ayan. So ire-repack na natin yan ngayon. At ayun na nga, so natapos na tayo nag-repack mga idol. So target 20 students tayo. You know? So one bundle per student. So pwede nyo akong tulungan mga idol, i-comment nyo dito sa ating comment section kung meron kayong kilala na estudyante or yung mga magulang nila na walang kakayahan makabili ng sariling gamit pampaaralan ng kanilang mga anak. So 20 student as of now ang kailangan natin. So maghanap tayo ng 20 students yung walang kakayahan makabili ng sariling gamit. Ayan lang po muna ang ating tutulungan ngayon. At syempre, maraming maraming salamat po sa lahat na nag-participate sa ating Piso GCash Challenge para sa lapis at papel. Ayan, syempre, God bless po sa inyong lahat. Ang piso nyo, eto na po ang katumbas. Napakalaking tulong po para sa ating mga estudyanteng walang kakayahan bumili ng sariling gamit. At syempre, maraming salamat sa tumulong sa ating nag-repack ng mga ito. Jambilog TV. Yan, syempre support din natin. Meron siyang Facebook page, Jambilog TV. So yun lang mga idol. God bless all. Sana wag tayo magsawang gumawa ng mabuti at marami pa tayong mainspira. Let's go!